Marami ang nagsasabi na ang eleksyon ay madalas popularity contest. Kaya meron tayong mga public servant na nagmula sa mundo ng entertainment at media. Dumagdag pa dito ang mga kilalang vloggers at influencers mula sa social media na tumatakbo na rin ngayon. Narito ang ilan sa kanila at ang kanilang mga educational background. The Philippines Showbiz List presents educational background ng mga celebrities, media personalities at vloggers na tatakbo sa eleksyon twenty twenty-five. Luis Manzano. Kasabay ng kanyang ina na si Vilma Santos, nag-file ng C O C si Luis Manzano para tumakbo bilang vice-gobernador ng Batangas. Ito ang unang pagsabak ni Luis sa politika bilang katandem ng kanyang ina. Nagtapos si Luis ng high school sa Kolehiyo San Agustin, Makati at nag-aral sa De La Salle College of Saint Benilde sa Malate, Maynila, kung saan siya kumuha ng kursong Hotel and Restaurant Institution Management. Layunin ni Luis na magbigay ng makabagong perspektibo sa pamahalaan ng Batangas. Aljur Abrenica. Tatakbo si Aljur Abrenica bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga sa ilalim ng partido ni dating P N P Chief Oscar Albayalde na tatakbo naman bilang mayor ng Angeles. Nagtapos si Aljur ng high school sa Don Bosco Academy, Pampanga at minsan nang inilahad ang pangarap niya maging piloto sa pamamagitan ng pag-aaral ng aeronautics. Michael Pacquiao. Si Michael Stephen Pacquiao, pangalawang anak ng boxing icon at dating senador na si Manny Pacquiao, ay opisyal ang sasabak sa mundo ng politika. Sa edad na twenty-two, kasama siya sa final na line-up ng People's Champ Movement, ang partidong itinatag ng kanyang ama para sa twelve City Council seats sa darating na halalan. Nagtapos si Michael ng high school sa Brent International School noong twenty twenty at naging abala sa kanyang music career mula noon. Nakamit niya ang ikalawang pwesto sa National Battle of Math and Science Champions na ginanap sa Dasmariñas, Cavite noong twenty eighteen. Marjorie Barretto. Nagbabalik politika si Marjorie Barretto na tatakbo bilang City Councilor ng second District ng Caloocan sa nalalapit na midterm elections. Nagtapos si Marjorie ng sekundarya sa O B Montessori at kumuha ng kursong Bachelor of Arts in Political Science sa Asian Institute for Distance Learning. Nora Aunor. Si superstar Nora Aunor ay tumatakbo bilang second nominee ng People's Champ Party List para sa Election twenty twenty-five. Sa kanyang murang edad, nag-aral si Nora sa Mabini Memorial College noong nineteen fifty-nine bago lumipat sa Nichols Air Base Elementary School noong nineteen sixty. Natapos niya ang high school sa Generosa de Leon Memorial College sa Parañaque, isang sangay ng Centro Escolar University. Wilbert Tolentino. Si Wilbert Tolentino na isang talent manager at vlogger ay nag-aambisyong maging kinatawan bilang unang nominado ng Ahon Mahirap Party List sa darating na halalan. Nag-aral si Wilbert sa Lorenzo Ruiz Academy sa Chinatown, Maynila at nagpatuloy ng ilang unit sa kolehiyo sa University of Santo Tomas. Kilala sa kanyang aktibong pagtulong at pagtutok sa mga isyu ng mahihirap, layunin niyang itaas ang antas ng kabuhayan ng mas nakararaming Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga adbokasya sa Kongreso.
Lino Cayetano. Si Lino ay naghain ng kandidatura upang tumakbo bilang representative ng unang distrito ng Taguig sa darating na twenty twenty-five Philippine General Election. Nagtapos si Lino ng Mass Communication sa University of the Philippines, Diliman bilang varsity scholar noong nineteen ninety-nine. Sa parehong taon, natapos din niya ang pag-aaral ng film sa New York University. Unang nagtrabaho si Lino bilang direktor noong two thousand three para sa unang season ng talent reality show ng G M A na Starstruck. Vilma Santos. Muling sasabak sa politika ang Star for All Seasons at dating House Representative na si Vilma Santos Recto, na tatakbo bilang gobernador ng Batangas sa midterm elections sa twenty twenty-five. Kinilala si Vilma noong two thousand five ng University of the Philippines, Diliman sa pamamagitan ng Gawad Plaridel Award dahil sa kanyang ambag bilang artista at lingkod bayan. Sa parehong taon, iginawad sa kanya ang Honorary Doctorate Degree in Humanities ng Lipa City College. Muli siyang pinarangalan noong two thousand six bilang isa sa mga apat na awardee sa unang Diwata Awards ng U P Diliman. Lucy Torres. Isinagawa ni Lucy Torres Gomez ang kanyang paghahain ng C O C noong October two, twenty twenty-four bilang formal na anunsyo ng kanyang muling pagtakbo bilang mayor ng Ormoc City. Nag-aral si Lucy sa Saint Peter's College sa Ormoc para sa kanyang elementary at high school. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa University of the Philippines, Cebu, kung saan nagtapos siya ng Bachelor of Science degree sa Business Management. Richard Gomez. Kasabay ng kanyang asawang si Lucy Torres Gomez, nagsumite rin ng Certificate of Candidacy si Richard Gomez para sa kanyang muling pagtakbo bilang kinatawan ng ikaapat na distrito ng Leyte sa Kongreso. Nagtapos siya ng Associate in Arts mula sa University of the Philippines Open University noong two thousand nine at nakakuha ng Masters in Business Administration mula sa University of Perpetual Help System, Dalta noong twenty sixteen. Noong twenty nineteen, nakamit niya ang doctorate degree sa Public Administration mula sa Cebu Technological University. Rosmar Tan. Naghain ng kanyang Certificate of Candidacy noong October one, twenty twenty-four ang entrepreneur at vlogger na si Rosemary Rosmar Tan Pamulaklakin para tumakbong konsehal sa unang distrito ng Maynila sa eleksyon twenty twenty-five. Nagtapos si Rosmar ng Bachelor's Degree in Medical Technology mula sa Far Eastern University. Sa edad na nineteen, habang nag-aaral pa sa unibersidad, itinatag niya ang kanyang unang negosyo, ang Mysterious Madre Cacao. Diwata. Naghain ng kandidatura noong October two, twenty twenty-four ang online personality at negosyanteng si Deo Balbuena na mas kilala bilang Diwata bilang ikaapat na nominado ng Vendors Party List. Nakilala si Diwata sa kanyang viral na twenty-four hour Pares business, kaya tinagurian siyang Pares Overload Queen. Nagpunta siya sa Metro Manila upang maghanap ng mas maraming oportunidad matapos magtapos ng high school sa Don Juan F. Avalo National High School, San Roque, Northern Samar.
Angelu de Leon. Sa twenty twenty-five elections, muling tatakbo si Angelu de Leon bilang City Councilor sa Pasig City. Kilala siya sa kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko at mga proyekto para sa komunidad. Nagtapos si Angelu sa Saint Joseph's College, Holy Spirit at Siena College, kung saan hinubog ang kanyang kaalaman at kakayahan. Chie Atienza. Si Chie Atienza ay isang journalist, T V host at ngayon ay sumasabak na rin sa politika. Siya ay nagtapos ng kursong Political Science sa De La Salle University at kilala sa kanyang pagiging direktor ng Kababaihan ng Maynila, isang organisasyong itinatag ng kanyang amang si dating Manila Mayor Lito Atienza upang magbigay ng kabuhayan sa mga kababaihan ng lungsod. Ngayon, opisyal na siyang pumasok sa politika bilang katandem ni Isko Moreno para sa pagka-vice alkalde ng Maynila sa darating na twenty twenty-five local election. Ryan Recto. Sumusunod sa yapak ng kanyang ina na si Vilma Santos at kuya na si Luis Manzano, ang bunsong anak na si Ryan Recto, na tatakbo bilang kinatawan ng ika-anim na distrito ng Batangas. Mula sa Ateneo de Manila University, si Ryan ay unti-unting pumapasok sa mundo ng serbisyo publiko. Kamakailan, kinatawan niya ang kanyang mga magulang sa isang Tulog Dunong Program Assistance Event kung saan ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa pagtulong at paglilingkod sa komunidad ng Batangas. Sam Versoza. Pagkatapos ng matagal na pananahimik, kinumpirma ni Sam Versoza, isang negosyante, T V host at kasalukuyang kinatawan ng Tutok to Win Party List, ang kanyang pagtakbo bilang alkalde ng Maynila sa nalalapit na halalan sa May twenty twenty-five. Naganap ang pag-amin nang bumisita siya noong September twenty-two, twenty twenty-four sa Barangay one two eight Tondo, Manila, isang kilalang baluarte ni dating Mayor Isko Moreno, at namahagi ng tulong sa mga residente ng Smoky Mountain. Nagtapos si Sam sa Angelicum College para sa elementary at high school at kumuha ng kursong Civil Engineering sa University of the Philippines, Diliman. Doc Willie Ong. Tiyak na ang pagtakbo ni Doc Willie Ong bilang senador sa darating na midterm elections sa May twenty twenty-five para sa elementarya at high school. Nag-aral si Doc Willie sa Xavier School sa San Juan, Metro Manila. Kumuha siya ng kursong Botany sa University of the Philippines, Diliman, bago nagtapos ng medisina sa De La Salle Medical and Health Sciences Institute noong nineteen ninety-two. Nagsagawa siya ng residency sa Internal Medicine sa Manila Doctors Hospital bilang Chief Resident at nag-fellowship sa Cardiology sa Philippine General Hospital bilang Chief Fellow. Manny Pacquiao. Kabilang si dating Senador Manny Pacquiao sa senatorial slate ng Administrasyong Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa nalalapit na midterm elections sa twenty twenty-five. Noong twenty nineteen, nagtapos si Manny ng bachelor's degree sa Political Science, major in Local Government Administration sa University of Makati sa pamamagitan ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program ng Philippine Councilors League Legislative Academy. Noong twenty twenty-two, natapos niya ang master's degree sa Management, major in Public Administration sa Philippine Christian University.
Erwin Tulfo. Si A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo ay kabilang sa senatorial slate ng Administrasyong Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa nalalapit na midterm elections sa May twenty twenty-five. Si Erwin ay nagsilbi rin sa United States Army. Nagtapos siya ng Bachelor of Science in Business Administration mula sa University of the East noong two thousand five at kilala rin siya sa kanyang mga programa sa media na may layuning maglingkod at tumulong sa mamamayan.